Hello, kumusta po ulit sa lahat? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po ulit si Jepok, isa po akong refrigeration and air conditioning mechanic. At ngayon ay meron po ulit tayong sasagutin na katanungan dito sa ating tanungan segment o dito sa ating YouTube channel. Uh, may nag-comment po ulit sa ating YouTube. So, ito po yung tanong niya. At yan din po siya. Shout out sa'yo. Ito po yung tanong niya. So, basahin natin. Sir, gawa naman po kayo ng review about Astron Aircon. Inverter po ba talaga siya? So, siguro po naisip ko na baka bibili siya o nakabili siya ng aircon na nagdadalawang isip siya kung inverter nga ba talaga itong nabili niya. So, minsan kasi pagka pumunta tayo sa mga bilihan, may mga sinasabing inverter class at uh, inverter grade. So, medyo malilito tayo doon kasi may nakasulat o may sinasabi silang inverter. So, akala natin na inverter na ito. Meron din akong video about dyan kung ano nga ba talaga yung inverter class o inverter grade. So, lagay ko dito yung picture ng ating thumbnail na yun. At yan din yung link, lagay natin dyan. So, yun. Uh, sagutin natin to. Ngayon, actually, etong Astron, hindi ko pa siya gaanong kakilala sa mga nalilinis ko sa mga client ko. Pero nag-research ako, meron siyang labas na inverter na rin. So ito na lang para at least meron kayong uh, idea pag bibili kayo o pag may nabili na kayo o iniisip nyo kung inverter nga ba talaga ito, ito yung gawin na lang nating uh, key points. So napakaikli lang ulit nitong video natin na ito. So para lang makatulong sa inyo. So yan, ito Astron. Sinulat ko lang, Astron yung pangalan ng aircon. Uh, pagka sinabing inverter class, kadalasan hindi po talaga yan inverter o hindi siya hindi siya full inverter. Yan yung mga term eh. Full inverter, full inverter, at saka meron pang isa, eh, smart inverter. Smart, at saka full D C. Full D C, full D C inverter. So yun yung mga makikita nyong term. So basta kadalasan pagka sinabing inverter class o inverter grade, inverter grade, at hindi sinabing full inverter o full D C inverter, hindi po talaga yan, yan, hindi po talaga yan inverter. Yan, hindi siya full inverter. Kaya lang po siya tinawag na ganyan. Asan na ba yung pansulat ko? Uh, kaya lang po siya tinawag na inverter class o inverter grade. Sa mga refrigerant po kasi natin, refrigerant, Pagpasensya nyo na po yung sulat ko ah. Refrigerant o yung nakasanayan natin tawaging freon. Yan, freon ang tawag natin madalas. Ay, hindi na ganong malamig. Freon yan. So, yun yung madalas na term. So, freon. Ang freon po kasi nitong inverter class at inverter grade ay ang mga ginagamit na rin sa inverter na mga aircon. Sa mga full inverter na aircon, yun na rin po ang gamit dito na freon. Yan, yan na rin po ang gamit na freon dyan sa inverter grade. Ito po yung R thirty-two at R four one zero A. So yan. Kaya po siya tinawag na ganyan para kumbaga maisabay nila, sa tingin ko lang po ah, para maisabay nila yung pangalan na inverter. Yan. Pero actually, ito pong inverter class at inverter grade, yan po ay hindi talaga inverter. Non-inverter. Kumbaga, ang uh, mechanism pa rin nito ng compressor niya ay hindi variable o hindi kayang magbagal, hindi kayang magbilis. Kaya hindi talaga siya full inverter. So para hindi po kayo malito, yun yung gawin nyo na lang po na kailangan pag na, sinabi sa inyong inverter class o inverter grade, wag po kayong malito na inverter yan. So hindi po talaga yan full inverter. Tsaka ito pa po yung isa kong gagawin key point. Pagka kayo po ay may na, nakita, o syempre pag nakita nyo mura, uy mura to ah, bilhin ko na to, inverter pa oh. Tapos nakita nyo, siya ay nagre-range ng nine K. Yan, nine K o nine thousand plus. nine thousand pesos. Yan, nine thousand pesos. Ah, uh, ano na po yan? Hindi na po yan inverter. So inverter class na po yan mga yan. Kasi uh, ranging eighteen K, ranging eighteen K o mga nandyan sa range na yan, ang full inverter natin. Yan. Isa pa po, makikita nyo yan dun sa, sa mismong body minsan o pag sinilip nyo, may makikita kayo dyan na inverter board. So dun sa, sa kaha, bawa ito, so nasa top view tayo, top view.
O, top view ng aircon nyo, window type po, ano. O, sabihin natin pahaba yan, ha. So, pahaba, ito ang evaporator, ito ang condenser. Meron po yung grills dito. Minsan dito po may makikita na kayo dyan na P C B o yung pinaka-board natin o yung electronics. So yan, pag nakita, may nakita kayong ganon, kadalasan po talagang inverter na po yan. Inverter. Minsan naman, nandito yan, nandito banda, yan.
Si Colin
So may makikita kayong mga board dyan. Pag may nakita po kayong ganon, at uh, sinabi po sa inyo sa mall, o sa pagbibilan nyo na full inverter po yan at nakita nyo may ganyan, so legit po yan na full inverter. So yun, uh, ano pa bang pwede kong idagdag dito? Yun, uh, dito naman po sa ating uh, full inverter, full D C, smart inverter, full D C inverter. Siyempre, kasama na dyan yung mga dual inverter, inverter, yan. Kasama na po yan dyan. Meron na nga ring triple eh. Yan, meron triple inverter. So, gawan din po natin na, oy, may triple inverter. Actually, medyo matagal na yun. Pero sige, gawa natin ng video yan sa mga susunod pa. Triple inverter. So, yan, yun, yun din po yung mga gamit dyan na refrigerant. Yan, R thirty-two four one zero eight. So, yun, wag po kayong malilinlang kung gusto niyo po talaga ng full inverter na aircon ay pag sinabing inverter class o inverter grade, itanong nyo po, itanong nyo, itanong nyo po, itanong nyo po, full, full inverter po ba yan? O full D C inverter o dual inverter, ganun. So, yun. Tapos yung mga itinuro ko po, silipin nyo, yan. Silipin nyo sa window type, makikita nyo po yan. Ayan, uh, sana nakatulong po itong maikling video na ginawa ko at uh, panoorin nyo po yung isa pang video para po maliwanagan kayo. Yun po yung uh, tungkol sa mga inverter tsaka non-inverter na aircon, kung ano yung mga pinagkaiba niya. So yun, sana nakatulong ako dito sa nag-comment. Uh, maraming maraming nakatulong po itong maikli kong video.
Sana nakatulong.
Maraming maraming salamat po. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, may subscribe po sa ating channel. At may iwan po ng like kung nagustuhan nyo man po itong video natin. Pakiclick po yung ating notification bell. Pakiclick nyo po sa all para lagi po kayo updated sa mga bago nating videos. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.